Sagot ni Secretary Boying Remulla diyan, nakita mo medyo umiwas na kagad. Hugas kamay na agad. Labas daw siya dyan, hindi daw siya nakikialam sa mga prosecutors. Talaga ba? Parang hindi naman. Kay Teves siya, kay Bantag eh, parang nagsisimula pa lang yung investigasyon eh, kinas ano na eh. Guilty na sila kagad sa'yo eh. Sino maniniwala na naman sa'yo, Remulla?
Pinuubayan na raw ni Justice Secretary Boying Remulla sa prosekusyon ang susunod na hakbang kasunod ng pagpiyansa at pansamantalang paglaya ni dating Senadora Leila de Lima. Sabi ni Remulla, hindi siya nakikialam sa trabaho ng mga prosecutor. 2017 nang naaresto si De Lima matapos siyang idawit ng Bilibid convicts sa mga drug trading sa New Bilibid Prison. Una nang na-acquit si De Lima sa isa sa tatlong drug-related cases noong 2021. Itong May 2023 ay napawalang sala sa pangalawang kaso.
Alam nyo, marami akong mga kilala ng mga humahawak ng mga kaso niyan. Nako, actually medyo nung simula pa lang daw nung administration, tinanong na nila kung anong mangyayari dito sa kaso nito kasi mukhang tahimik sila. Kaya alam nila na nako, pucha, yari tayo diyan. Mukhang pababayaan nitong administrasyon na to yung kaso na binild up natin, pinaghirapan natin dati. O true enough, ayan na nga, nangyayari na nga.
Matapos mag-recant o bawiin ni dating Bureau of Corrections Officer in Charge Rafael Ragos ang kanyang testimonya na naghatid daw siya ng drug money sa bahay ni De Lima noong 2012.
Kaya yun doon mo ngayon, ano, dito mo ngayon na malalaman. Boying, dito yung dapat mong pinakikinggan ha. Ito, kaso na sa korte, tapos si Ragos nag-retract. Yung kinaso mo kay Teves, wala pa sa korte, nag-retract na, pero tinuloy mo pa rin. Kaya nako, ewan ko kung saan pupulutin talaga yung kaso ni Teves niya.
Magpapatuloy naman ang trial para sa pangatlong kaso kung saan napagbigyan ang bail petition ni De Lima.
Oh, ano na yan, yung bail petition na yan is a sign na talagang tuloy-tuloy na yan. Kasi no bail yan eh. Drugs yan eh. Oo, droga yan. Hindi ano yan. Hindi, that is something na talagang hindi dapat nakalaya <laughs> yung inaakusahan. But again, hindi naman na tayo nagugulat kasi itong administration na to, dalawang kaso niya kagad yun na-acquit. Mantakin mo, 7 years na umaandar yan, na-acquit siya sa dalawa, tapos isa na lang yung natitira. So, the likelihood talaga of yung final acquittal, mataas.
I would call it prosecutorial independence.
Prosecutorial independence?
Natatandaan mo, gusto nga ni Teves tsaka ni Bantag na humawak sa kaso nila, eh hindi ikaw, ombudsman, dahil nga feeling nila na i-impluwensyahan mo yung mga, eh syempre ikaw ang boss ng mga prosecutors, nagsasalita ka na tungkol sa mga kaso nila na ito yung mukhang desisyon ng korte na guilty na kagad yung dalawa. Eh, anong gagawin ng mga under mo na mga prosecutors? Di syempre, naka-align sa sinasabi mo yung kanilang desisyon dahil ano na yun, kumbaga sabi nga nila, it's a hint. So kapag pagdating dito kay De Lima, hands off ka, hindi ka nakikialam sa prosecutors, bahala na ang korte. Pero pagdating kay Bantag at saka kay Teves, eh di ba nasa korte na din yung mga kaso nila? Bakit hindi ka pa huma-hands off? Pahinga-pahinga din, sir, pahinga, pahinga.
I do not interfere with the job of the prosecution, especially with these matters. We respected and respect the findings of the previous prosecutors who were tasked to do this job. And it is not for me to change their judgment or their point of view with regards to this. It is for them to be able to prove their cases in court.
Dagdag pa ni Remulla, ang pagpayag ng korte sa hiling na piyansa ni De Lima ay patunay lang na buhay ang demokrasya sa bansa.
Why naman? Buhay kapag ka hindi nyo pinag-iinitan. Pero pag pinag-iinitan nyo, ay nako, ano yan, terorista yan. Malas-malasin, magiging terorista, malas-malasin eh. <laughs> Eh, ano na kagad yan, kulong kagad. Oo, umaandar ang hustisya kapag ka yung ano, yung umaandar ang demokrasya kapag yung nahulihan ka ng drugs tapos na ano nakawala ka ganyan. Dineliver sa bahay mo tapos nawala na ano ka.